Kung hanap mo ay subok at matibay, tipid sa maintenance at pangmatagalan pagdating sa negosyo, may isang sasakyan na hindi talaga magpapahuli. Isa ito sa pinakamaaasahang partner ng bawat negosyante sa Pilipinas. Ito ang ating 2025 Mitsubishi L300. Hello clients, this is Alyssa Mae Jozel, your sales consultant here at Peak Motors sa Abad Santos, Manila. Sa video na to, aalamin natin kung bakit nga ba si L300 ang dapat mong bilhin ngayon. Let's start! Sa mundo ng negosyo, mahalaga ang kasangga na matibay, maaasahan at sulit sa bawat sentimo. At doon pumapasok si Mitsubishi L300, isa sa mga pinakamapagkakatiwalaang light commercial vehicles dito sa Pilipinas. Una sa lahat, subok na ang tibay ni L300. Ilang dekada na itong ginagamit sa iba't ibang uri ng negosyo, mula sa pag-deliver ng tubig, LPG, pagkain, construction materials hanggang sa shuttle service o pampasahero. Mula noon hanggang ngayon, siya pa rin ang paborito ng maraming negosyante. Bakit? Dahil hindi basta-basta nasisira, hindi maarte sa kalsada, at kaya mong mapagkatiwalaan kahit araw-araw mong gamitin sa mahaba at mabibigat na biyahe. Ang kanyang 2.2-liter Euro 4 compliant turbo diesel engine ay hindi lang makabago kundi matipid sa krudo at malakas ang hatak. Ibig sabihin, kahit puno ang karga mo, kaya niyang humatak ng maayos nang hindi ka mapapakamot sa taas ng konsumo sa diesel. Kung ikaw ay may negosyo na maraming biyahe kada araw, malaki ang matitipid mo sa long-term fuel cost. Luwag ang cargo space ng ating L300 at flexible pa. Pwede mong ipabody ng closed van, drop side, FB type, refrigerated van, o kahit passenger shuttle. Versatile siya. Isa lang ang unit mo pero pwede sa iba't ibang negosyo, mapa-delivery man o transport. Madaling i-maintain si L300 dahil matagal na ito sa merkado. Halos lahat ng talyer o mekaniko ay kabisado na ang makina nito. Madali ring makahanap ng pyesa at kadalasan ay mas mura ang maintenance cost kumpara sa ibang mas bagong modelo o imported na van. Abot kaya ang presyo at maraming financing options. Pwede mo siyang makuha sa mababang down payment, minsan pa nga ay may promo na zero cash out. Kaya kahit small business owner ka pa lang, kayang-kaya mong simulan ang negosyo gamit si L300. At higit sa lahat, pangmatagalan si L300. Hindi siya panandaliang solusyon kung aalagaan mo lang ng tama. Tatagal ito ng maraming taon, kaya sulit na sulit ang puhunan mo.
Kaya patok na patok si L300 sa mga Pilipinong negosyante dahil sa tibay, tipid, tiwala at versatility. Isa itong kasosyo sa negosyo na laging handang bumiyahe, araw-araw man ang laban. Kung hanap mo ay isang sasakyan na kayang makipagsabayan sa sipag mo sa trabaho, si L300 na ang perfect choice mo. So there you have it, guys. Tapos na natin ikutan ng ating L300. If you're planning to avail this unit, ang kanyang SRP ay 1,034,380 at yung kanyang discounts at mga freebies ay ilalagay ko na lang dito po sa screen para po makita niyo po ng maayos. And guys, alam niyo ba, available na rin po ang ating 2026 Mitsubishi L300. So, if you're planning to avail any units dito po sa aming dealer, please do contact me through my social media accounts na makikita niyo po dito sa screen or pwede niyo rin po akong kontakin sa aking mobile number na 0985-400-2614, Viber and WhatsApp, ready na po yan. So again, this is Alyssa Mae Jozel, your trusted sales consultant here at Peak Motors sa Abad Santos, Manila. I hope to see you here, clients. Ingat, follow for more. Bye!
Note: monthly amortization, promos, and down payment is subject to change based on different bank rates and approval. Thank you.